Kumain ka na doon, pinabaya mo sa anak mo na sobrang liit. Saan na ba yung tatlo ng anak mo? Ha? Saan yung tatlo ng anak mo, oy? Saan? Hindi ka na nakakain. Maghanap ka na ng pagkain mo doon sa labas.
Ha?
Ayaw niya kumain.
Sino?
Puti.
Ayaw niya?
Oh, kasi lumapit yung maliit na anak niya.
Oh, ayun na. Pinap... Pinapa...
Pag lumapit na naman yung anak niya maliit, eh, iwanan naman niya, pabayaan niya tanyang kumain.
Ay, gusto niya dumedi kasi.
Ay, oo nga.
Hmm.
Gustong dumidi, tas inayaw, ina.
Yung isa namatay na. Yung, oh, dito yung namatay, oh.
Ah, namatay na yung isa niyan?
Nandun na.
So, yung dalawa na maliksi, buhay pa.
Mm-hmm. Iniwasan niya yung...
Iniwasan niya kasi yung dalawa, anak ng anak ng apat, eh. Hindi naman kaya padidihin yung apat. Dalawa lang ang palangga niya, eh.
Hindi na kayo dyan, ha? Oh. Mga araw. Ah!
Kaluoy yung payat, oh, naningkamot yung didi, oh. Wala na. Wala na, magsiinom na kayo ng tubig. Hanap kayo pagkain doon sa labas, oh.